May pamilya kayo, Nay? May pamilya kayo?
Wala dito.
Kumain na kayo, Nay. Kumain na. Mga kaibigan, si nanay. Mukhang nangangalakal to. Ah, parang tumatawa si nanay. Nay! Nay! Ano yung dala nyo? Ano yung dala nyo? Ah? Kalakal? Nangangalakal kayo? Eh, dito kayo. Baka ba ano kayo ng ano dyan? Nay, sandali lang. May benta na kayo? Kumita na kayo? Ha? Wala pa? Wala pa kayong pambiling bigas?
Bukas pa ako makabenta.
Ha? Anong pangalan nyo, Nay? Anong pangalan nyo?
Ay, Berta.
Ha? Ano po?
Berta.
Berta. May mga anak po kayo? May pamilya kayo, Nay? May pamilya kayo, Nay? May pamilya kayo?
Wala dito.
Kumain na kayo, Nay. Kumain na. Kumain na kayo? Hindi pa? Bigyan ko kayong pangkain na. Ngayon. Kain kayo. Kain nyo. Ha? Masaya na kayo, Nay. Masaya kayo. Ah, sige. Ingat kayo, Nay. Kawawa naman sila. Kawawa naman, mga kaibigan, ang kalagayan ni nanay. Wala na siyang pamilya. Ayun, na inabutan natin siya ng konting tulong para kung sakali na wala siyang makukuhang mga kalakal, mayroon siyang pambili ng pagkain. At ayun, oh, nagbabahay-bahay din siya. Lumapit siya dun sa isang bahay. Siguro nanghihingi din siya ng pagkain. Inay, ingat.